Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sizzling hot mama talaga ang datingan ni Beauty Gonzalez sa latest Instagram post nito, na regalo niya para sa kanyang mister na si Norman Crisologo. Happy birthday Bambi! Hope you loved my gift! Pagbati ni Beauty sa kanyang mister. Halos nakahubad na nga si Beauty sa litratong kanyang ipinost sa I G. Mga black straps lang ang pumalibot sa kanyang alindog, at kung tutuusin pa, kipay at nipple nga lang ang tinakpan. For sure, proud husband si Norman kay Beauty na habang nagkakaedad ay lalong nagiging malakas ang sex appeal. Na-inlove si Norman kay Beauty noong makita niya ito sa isang magazine cover. At simula noon ay gumawa na ng paraan upang masungkit ang sexing aktres. Pang-magazine cover nga ang regalong photo na iyon ni Beauty para sa kanyang asawa. Nasa beach getaway ngayon ang mag-asawa. Iyon nga lang, tila killjoy ang panahon sa lugar kung nasaan sila dahil bumubuhos ng todo ang ulan. Wala na ngang nagawa si Beauty kundi mag-swimming sa pool kahit umuulan. Ultimo plano nilang mag-surfing ay tila mapupurnada pa. Well, sana naman ay bumuti na ang panahon sa pinagbakasyonan nila para masulit naman nila ang selebrasyon. Ikinasal sina Beauty at Norman noong twenty seventeen sa Tagaytay matapos ipanganak ng aktres si Olivia Ines. Anong masasabi mo sa balitang ito?